Ganyan lilipad-lipad kayo ng lakad.
Lipad-lipad ng lakad.
Ha?
Napakasakit nga po eh.
Namamaga oh.
Opo, ah. Ayan.
Bakit? Anong tingin mo?
forty-five days na itong ganito.
forty-five days? Ay, pwede nang katayin yan.
Mm.
Yung sa manok.
<laughs> Pero pinatingnan naman.
forty-five. Pwede nang yun yun. Okay.
Napakasakit.
Napakasakit, Kuya Eddie.
Parang mapapatid lang <laughs> ako.
Para mapapatay. Alam niyo kung bakit? Tingnan niyo yung itsura ng tuhod niyo. Napakaraming mga sobra-sobrang yung maliliit na buto. Ang tawag dyan is ano, uh, bone spar.
Kaya pala tunog ng tunog.
Ang... Oo, oh, ayan oh.
<laughs> Tunog siya ng tunog eh.
Ayan oh. Dapat yan, mga clear yan. Ayan oh.
Mm.
Pag ginanon mo yan, sasabit yan, mga cartilage yan na ano eh.
Mm.
<coughs> Ngayon, hindi kayo makalakad na maayos.
Oo.
forty-five days na.
Dalawang araw lang pinaayos ng ano.
Iba, iba po yan yung pa-x-ray po, iba. Na ano po yan eh, parang na-stroke siya. <laughs> Hindi niya nagalaw yung buong katawan niya.
Bakit?
Pero nung chinek, parang hindi naman pala na-stroke kasi pina-C T scan.
Ang stroke kasi, ang stroke, mad madalas, half.
Lahat eh.
Hindi niya nga nagalaw yung half niya before.
Yung ano, gano'n.
Oh.
Pero ang lumabas, kasi pina-C T scan and all, pati yung sa heart attack kung merong
Lahat na.
Mm.
nangyari, wala.
Wala naman.
Osteoarthritis daw.
Osteoarthritis, pero naparalisa kayo?
Hindi, ano lang, oras, mga five.
For ano lang naman, for mga five hours, ganyan.
Oo.
Ano yung naram anong
Naparalisa siya.
Una lang kasi, masakit to, isa kanan.
naramdaman? Anong naramdaman niyo nun? Mm.
Hindi ko maigalaw.
Mm.
Tapos nahawa na rin tong isa.
Ano to, kinamot nyo? Ba't namamaga ito?
Eto ngayon, <laughs> nakagat yata ako ng ano, ngayon lang.
Ah, okay. Kala ko.
Pero talagang maga.
Sige nga, tayo nga kayo.
Pero hirap kasi ako.
Hindi niya po kaya yung sarili niya.
Hindi nyo kaya yung sarili nyo.
Masa- Oo. Eto masakit, eto masakit.
Sige na. Hindi na pala kaya.
Aray ko.
Sige, higa kayo, mami. Higa kayo. Higa kayo.
Akin na ito mo.
<laughs> Napakasakit.
Yung osteoarthritis nyo kasi, ang dami ng may ano, ang daming, ang daming mga extended na bones na ano, yung mga parang granules. Pero, <laughs> palalayasin ko yan. May masakit pa ng konti pero bearable na siya. Hindi ka tulad ngayon. Hindi nyo kaya yung sarili nyo. Hindi nyo kayang itayo yung sarili nyo. Sobrang sakit.
Nakakatayo na mins, ano. Kaya lang pag, pag ano, napakasakit.
Minsan. <laughs> Napakasakit.
Matindi.
Nasa level kasi ngayon kayo ng pagkasira ng mga ano, yung pag-usbong ng maraming osteophytes.
Mm.
Ay yung mga, yun nga yung tinatawag nating bone spar. Kaya pagka, ano, sobrang sakit. Pero hahaplusin lang ng ano yan. Hahaplusin ko lang ng pagmamahal yan. Tanggalin.
Yung kasama nila yung
Damage lang yun. Madodouble damage lang yun pagka pinilit natin pakialaman. Pero kung ang gagawin natin yun, eh, haplusin ko lang ng pagmamahal, useless din yun. Oo, giginawa siya pero useless. Kailangan makita natin kung ano yung pinagmumulan, bakit di siya makatayo.
Yan ang sinasabi ko, pagka umiidad tayo, iwasan nating matumba.
Yan
Pag natumba tayo,
Hindi ho kaya yung sa akin yung case na nahulog ako kasi sa bintana. Ang tumama yung pinakabuto ko dito sa may puwitan, yung pinakabuto.
anong sumasakit sa inyo? Tuhod yung balakang?
To yan din ho at saka eto rin kasama.
Ay, hindi yun. Pero kung, kung nanggagaling yung pain dito, pag ganon, pero kung dito galing pag ganon,
Hindi ma. Kasama. Kasama rin ito konti. Pero mas matindi dito sa
ay hindi ito, hindi.
Hindi ma, okay ka naman before eh.
Okey na, mm.
Yun lang, nung lately lang yan.
Hindi yan ano, hindi yan yung, hindi yan tinatawag na sciatica.
Hmm.
Kasi, mas severe to eh. Dapat manggagaling muna sa balakang.
Hmm, aray ko.
Manggagaling sa balakang bago sumakit pababa. Pero kung ito yung severe sa inyo, yung tuhod nyo, di kayo makastand. Sa tuhod talaga nanggaling.
Mhm.
Osteoarthritis yan. Isa pa. Relax lang ha.
Ouch! Ay!
Sige, diyan ka lang.
Oh, relax, baka atakihin. <laughs>
<laughs> Hindi yan, kayang-kaya ni mami yan. Hindi naman kayo high blood.
Ay, <laughs> may hypertension po yan.
Ay. Ah, okay. Sige. Relax na kayo. Wala na yun mamaya. Wala na yun mamaya. Okay.
Ay, labas na po ako.
Tapos na.
<laughs>
<laughs>
Kulang ka lang sa stretching eh.
Kulang lang sa baldog-baldog. Pina, kaya dapat baldugin natin. Hindi, ano lang yun, word ng tambay yun. Pero yan ang treatment natin eh. Tingnan nyo kung magbabago. Malalaman mo naman yun kasi kayo nakakaramdam ng pain. Hindi ko naman nararamdaman yung pain nyo.
Mm.
Pero nakikita ko na in pain kayo.
Sobrang sakit nga ho. Hmm, hirap na hirap.
Repain pa konti.
Tinutulak na lang ako nila paakyat, eh.
Ito lang magiging maintenance nyo.
<laughs>
Tandaan nyo.
Mhm.
Pag ina-arthritis kayo, ito lang magiging maintenance nyo. Walang aw sa paw. <laughs>
Endorsement.
Believe me, tingnan mo. Yan ang pinaka ano natin, pananggalang sa mga aray-aritis.
Tapon mo na daw yung kating ko.
<laughs> Dito tayo sa pau.
Maganda nga yan dati hindi yan ang binili ko, eh, yung kay Will kay Willie ho yan, 'di ba?
Mm. Yan, o yan, kay Willie yan dati. Siya ang endorsement niyan. Eh, mas pogi na ako ngayon kay Willie. Kaya ako na kinuha ng pau. Mm. All across the...
Dito mo hawakan, Roy. Bila. Oh, try. Stand in the name of God. Oh, sige. Tayo kayo. Tignan nyo ngayon kung gaano kasakit or yung humina na or kayang-kaya na or hindi pa rin. Sige, lakad.
Hmm.
Sige, lakad. Huwag mo siyang hawakan.
Hindi pa.
Sige, lakad.
Aray ko, masakit pa.
Oh. Mm. Sige, lak dito, balik. Sige, lakad.
Parang one year old na yun.
Sige.
Teka lang.
Okay lang.
<laughs>
Sige, dahan-dahan lang.
Huwag mo pilitin, sige. Dahan-dahanin mo lang kung yung kaya mo lang.
Dahan-dahan lang.
Ito, ito talaga ang ano siya.
Sige, konti pa. Sige. Okay. Bakit ganyan yung sine... Ba't ganyan? Upo kayo ulit. Bakit ganun yung ano mo? Dahil sa sinelas? Parang kang ano?
Hirap nga ako. Ito talaga siya mahirap na ano.
Hmm.
Kahit nakapaa lang ako.
Hmm, sige.
Masakit mo.
Okay, higa ka ulit.
Kaya ang kinukuha ko mabigat para umano siya.
Para.
Para ma-feel niya siguro yung
Ma-feel ko yung ano niya.
Sige.
Ma, ah,
Konti pa. Higa pa kayo. Konting pektos pa. Pero mapapansin nyo,
medyo gumaang na.
kaya nyo na mag-stand ng ano, kahit hindi kayo hawakan.
Mm.
Kanina kasi, di ba?
Hirap i- iangat.
Okay.
Oo, oh, napakahirap iangat siya. Masakit.
Ngayon, gumaganda na.
Medyo okay-okay na. Mm.
Bumili kayo ng pau para magdire-diretso yung ano. Sabi ko sa inyo, pau lang yan eh. Okay, relax lang. Mm, isa pa. Mm. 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 Kailangan lang alugin yan para matanggal yung tinatawag na pagkaipit ng mga A C L. A C L at P C L. Yun ang nagpapasakit kaya pagka pag inis, pag diniin nyo ng ganun, napakasakit kasi yung ligament sa gitna naiipit.
Napakasakit. Mm.
Ngayon, may ano na kasi mga punong-puno na ng spar yung ano nyo, mas mabilis maisip, ma-, maipit pa yung iba pang pyesa, yung tinatawag na meniscus tibial plateau. Pero, sa tulong ng mga alog-alog natin, kaya nyo na yan. Unti, gaya nga nasabi ko, may matitirang konting pain, pero hindi na siya the same before. Gagawin nyo yan, haplusin nyo lang ng sarili nyong pagmamahal ng pau. Okay?
Pasukin natin yung init ng pao. Mm. Tayo. Ulit. Huwag nating tutulungan. Tayo. Okay, hindi ko kayo.
Hindi niya kaya yung tiyan niya.
Yung tiyan niya. <laughs>
Hindi ako
Yung tiyan nyo. Eh, hindi natin.
Mag-side ka muna first bago ka gagantatayo.
Oo.
Hindi mo, hindi ka makakatayo kapag ano.
Tukod niyo po yung siko niyo.
Tiyan pala ang problema eh.
<laughs>
Hindi, pag ang diskarte dyan, mami, pagka siyempre medyo malapad tayo, eh medyo may kabigat. Ganito, oh.
Sa side ka ma, ayun mo, sa side ka muna bago ka tatayo, ganyan.
Oh, mm. Baba mo yung paa mo, tukod mo to. Okay?
Hindi mo talaga kaya ng ganun mo.
Huwag ka muna magtsinelas.
Kailangan sa side ka.
Lakad lang ng ano. Medyo alanganin yung ano mo, yung mga daliri mo sa ano eh. Sige.
Hmm.
Lakad.
Hulog oh. Sige.
Oh, hindi, hindi ka na. Huwag kayong kap- kakapit. Sige.
Talagang masakit din dito.
Sige, lakad. May ano pala siya, juggernaut pala yung walking niya.
Ba
Ano? Hindi pala siya basta-basta ordinaryo, ano.
Normal mo ba yan? Normal na lak- nalakad mo ba yan? Hindi kinakaya mo yung paa mo pag naglalakad ka eh.
Hindi. Kina kinakaya ko ng
Yung normal mo lang, ma.
Yung normal, sige. Lakad lang.
Yung normal na walk.
Yun.
Yan, pwede naman pala, kala ko naman.
Ginagawa parang wala.
<laughs> Diyos mio, Marimar.
Ayun pala eh.
Kinakaya i, i ano dahil eto ang masakit.
Parang nagsisimulang lumakad eh.
Akala ko naman juggernaut kayo maglakad.
Pwede naman may
Parang pa.
Manabi.
normal naman pala.
May normal naman pala eh.
Kala ko two years. Pang two years old yung ginagawa niya.
Akala ko juggernaut yung lakad. Pwede naman pala ano.
Hindi, kasi eto ang masakit nga.
Nabiktima mo kami doon ah.
Eto nga ang masakit.
Sige, lakad. Sige, normal lang.
Yung normal lang po.
Normal walk, normal
Yung
Yung normal
walk.
normal pala yan.
lang. Yung kaya mong normal na lang. Nanginginig yung katawan mo.
Eh, masakit kasi pag inapak maigi nga. Kaya,
Okay, sige. Higa kayo. Akala ko naman kasi na-stroke kayo eh. Yung parang stroke na ano, pag ano. Yung... Sige, higa kayo ulit.
teka lang.
Babandage na natin, mami.
Pang ano yun?
Ah.
Pang ba?
Ikain ako sa'yo.
Akala ko nasa buwan kayo eh.
Ang inaano kasi na tagilid na ano, maganon yung, yung paa.
Natatakot kayong tupiin. Na, ano pa no?
Gusto ko nga siya matupiton, ayan ganyan.
O, sige kabila, tupi mo.
Eto masakit talaga.
Sige.
Ay, yung medyo, ano, medyo. Pero pag nakatayo, masakit yung dito.
Hmm. Sige.
Yung dito lang.
Babaguhin ba natin?
Kala ko naman eh, parang kumukutik-tik sa ano. Pero yan, sa tulong nga ng ano, adjustment natin, kayang-kaya nyo na yan. Kumbaga may pain siya pero hindi na siya sobrang sakit. Kagaya katulad kanina.
Hmm.
Hindi nyo kayang mag-stand ng sarili, yung kaya maglakad. Ngayon, kaya nyo na eh. Kumbaga, mga ilang araw, haplos-haplosan nyo lang ng pau yan. Tsaka pag masakit ang tuhod natin, diskarte dyan, ganun lang oh. Kukuha yung ganyan.
Yun nga ginagawa ko. Araw-araw 'yan tuwing umaga.
Sipa nyo yan. Dungis ng paa ko pala.
Para para hindi siya
Chest.
hindi siya nai-stuck kako baka mamaya ma malumpo ako, eh.
Oo, tama yun. Galawin nyo yan. Pati itong patellar tendon nyo. Patella, galawin nyo yan. Ha?
Mm, ginaganyan-ganyan ko 'to. Araw-araw.
Wala ko eh. Relax lang. Ito, boots na to. Boots na.
Oo, pero may may dito nga lang konti na lang siya.
Konti na lang, okay.
Hindi katulad nitong isa talaga.
Ito na lang tayo. Dito na lang tayo mag-focus. Relax lang ah. Lambutan mo lang, mami. Sige, tiis lang ah.
Sunod mo lang mama.
Okay, thank you. Okay, sige. Pagtatayo, tagilid. Yan. Sige. Kasi tayo kumuha ng puwersa. Sige. Hmm.
Siko, siko.
Siko.
Sa yan, ganyan.
Yun, oh. Okay. Lakad.
Inhale, baka mahirapan huminga.
Hmm.
Normal.
Oh, yan. Normal naman pala. Kala ko juggernaut kayo eh. Oh. Okay. Bumili lang kayo ng pau. Yan na muna pang ano. Kasi arthritis na yan. Normal lang na may pain yan. Pero sa tulong nga ng haplos-haplos nyo, kahit sariling haplos nyo lang, kunyari mag-aano kayo, makikibisita kayo sa mga kamag-anak nyo, ganun-ganunin nyo lang ng pau. Okay? Kita nyo, nakakatayo na kayo ng ano, kahit di kayo hawakan. Okay? O ano gusto nyo, putulin natin yan, o... <laughs> Hindi, joke lang.
Ay, ikaw na na.
Okay?